Magandang hapon, guys. Kumuha ako ng talong sa aking <laughs> garden. Kinuha ko na guys ang talong sa ating garden. Ayan. Ito oh. Ayan ang ating talong. No? Kasi magpaksiw po ako ng isda. Meron akong luya, asin lang. Lugay ko asin tsaka luya. Tapos lagyan ko siya guys ng talong. Oh, masyado siyang mura pa ito guys. Mura pa itong talong ko. Mura pa talaga siya. Pero, ilagay ko kasi ang talong. Masarap kasi guys ang talong sa pinaksiw. Sa paksiw na isda. Ito naman, mayroong biak-biak na siya. Pero, ko lang itong biak-biak. Bakit kaya ito na biak? No? Akin talong. Bakit ito may biak? Ayan. Ilagay ko ito guys sa aking paksiw. Ang talong. Ayan. Ayan. Tapos itong aking pinagbalatan, ilagay ko yan sa aking kitchen scrap. Balik natin sa garden. Yan. Meron siya nagbiak-biak siya, oh. Pero, ayan. Thank you guys for watching, ha. Ilagay ko na kung ano sa aking talong, sa aking paksiw. Masarap kasi yung paksiw. Sa aking paksiw na isda, lalagyan ng talong. Wala akong ampalaya eh. Masarap kasi guys pag may